Hello po! Ako nga po pala si Joshua Calusa, eleven years old, from Malabon City. Meron po akong kapatid na kambal, si Jasmine at si Jocelyn. Parehas po silang babae. Mahirap din po may kambal kasi po pag may isa pong bagay, nag-aagawan po sila. Ang masaya naman po sa may kakambal ay lagi kang may kalaro. Paglaki ko, gusto ko po maging artista. Idol ko po sa mga artista si Rita Daniela. Dahil po magaling po siya sa mga teknik at madamdamin po siya kumanta. Ang pangarap ko din po, malipat po ng bahay yung pamilya ko at matulungan ko po sila. Kasi po nakatira po kami sa tabing ilog po. Masikip po. Ang kakantahin ko po ay Araw-Gabi kasi po gustong-gusto po ito ng aking pamilya pag kinakanta ko po.
Ay!
Ah! Umabot!
Ay!
Meron pang ganon?
Yes!
Pumindot ka, Julie?
Oo. Hindi, umikot lang.
Hindi, obvious ba?
Siya yung nagsabi.
Oh my goodness! Why?
Hello! Hi!
Hello!
Oh, napaiyak tuloy.
Hello po! Bakit ka umiyak? Don't cry!
Okay lang.
Ba't umiyak ka?
Tissue, guys! Tissue! Tissue!
Ah,
Ayoko nakakita ng umiiyak dito.
Aww!
a- ako, ako yung hindi umikot.
Tissue!
Sige. Ako bahala. Inaaway ka ba ng mga ibang coaches dyan?
Umikot nga kami, paano
Hoy,
Sinong kaaway mo?
aawayin?
Stella, alam ko na yung mga tactics na yan, ha?
Okay ka lang. Bakit ka umiiyak, baby? Why you so... Why you so... Why you so crying? <laughs>
Wala na akong tissue. Ano pa bibigay ko?
Bakit, bakit umiiyak ka?
Bigyan ko ng tissue?
Bakit umiiyak ka? Ha? Ba't gamitin mo yung mic. Ano yun?
Bakit ka umiiyak?
Ano yun? Bakit ka umiiyak?
Kasi po napaikot ko po yung coach na gusto ko po.
Oo nga. Sige na.
Oh. Tears of joy kasi daw umikot.
Tears of joy? No.
Huwag mo nga kinin.
Ano, ano, okay ka lang ba?
Sandali lang.
Hindi, hindi.
Sandali. Kayo nga, ito, pag-aawayan yung tatlo to, ha? Oh, tignan mo, hindi lang kami umikot para sa'yo.
Hello?
Pinuntahan ka pa namin dito. Kasi gusto namin maging masaya ka. Are you happy na? Masaya ka na?
Opo.
Ayun.
Okay, masaya ka na. O, ayan.
Yun ang
Hindi,
O, ayan,
mahalaga, happy siya.
to, hindi.
tubig.
Tubig ka muna, tubig ka muna, tubig ka muna.
O, tubig, tubig. O, ayan. O, o.
Kasi gusto, ayaw namin, gusto namin
O, ayan, yan.
Ano pong kailangan mo?
alagaan ka dito.
O.
Okay ka na?
Yeah!
Baba- babalik na kami dun, ha?
Okay. Balik na yung mga coaches, ha?
Okay. Relax
Okay, balik kami dun,
Okay.
na siya, relax na.
ha?
Babalik na kami dun, ha?
Natakot kasi kami. Hoy, halika nga dito!
<laughs> Sorry, sorry. Balik na pala.
Uy, iwan ka pa dyan.
Sorry, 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 sorry.
Ah.
Ah, anong name mo?
Joshua po.
Joshua! Ilang taon ka na, Joshua?
eleven po.
eleven. Grabe, no? Yung kantang yun, maning-mani sa'yo, no?
Thank you po.
Favorite song mo ba yun?
Opo.
Oo, oh, alam mo ako din.
<laughs> Wais.
Kanina, kaya medyo matagal akong umikot kasi ninanamnam ko yung boses mo. Sobrang,
Parang di naman.
sobrang sarap sa tenga.
Ano yung, pag ninanamnam, ano yung lasa?
Para siyang, para siyang angel na complete package na bagay na bagay sa akin.
Paki-explain.
Ah.
Ganon.
Ah.
Joshua, gusto mo mag-duet tayo?
Ay, grabe.
Sige lang po.
<laughs> Sorry.
Game?
<laughs>
Joshua, di ba bagay na bagay yung boses natin?
Yeah. <laughs> Galing!
Hindi siya maka-oo.
Hindi ako, hindi ako sure.
Hindi siya maka-oo.
Joshua, sumagot ka! Joshua, sumagot ka, Joshua. Bagay, di ba?
Opo.
Opo.
Ay, bagay daw.
Very good.
Ganito pala yung nanonood sa T V pag nag-aaway kayo.
Okay. Yun lang naman.
Sige, sige, magtalo kayo dyan dito ako.
Kumanta lang. <laughs>
Dito ako dito. Sige, sige, dyan kayo. Sige. Sino kaya pipiliin ni Joshua?
Sino?
Ah!
Joshua!
Joshua, tingin ka dito. Oh.
<laughs>
Sino ang pipiliin mong coach, Joshua?
Joshua, galingan mo. May pustahan na kami dito.
Kahit di ka na tumingin dito, basta ah, pangalan ko sabihin mo.
Is it Coach Stell, Coach Julie, or Coach Pablo?
Ang pipiliin ko pong coach ay si
Sino kaya?
Coach Stell po.
Woo! Joshua, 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 Joshua!
<laughs> Dami ah.
Ilang Joshua yan?
Daming Joshua.
Bagay kay Stell, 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 Stell.
Joshua!
Joshua, ito lang papangako ko sa'yo. Hindi man ako ang pinaka-the best coach, pero papangako ko sa'yo na gagawin natin ang lahat para maging the best ang experience mo dito sa The Voice Kids.
Anong hindi ka the best coach? Nanalo ka nga last season eh.
Siyempre, humble.
<laughs> Okay.
Congratulations! I'm so happy and excited ako makawork ka. Okay ba, Joshua? Congratulations! Let's go!